Sa Pangasinan, bangkay ng sekyu itinapon sa dike. Magbabalita si Freddy Fajardo.
Natagpuan ng dugo ang bangkay ng lalaki sa ibabaw ng dike sa barangay Barangobong sa bayan ng Villasis. Sa investigasyon ng SP1 Elmer Macaraig, kinilala ang bangkay na si Elmer Mauricio Alejandria, 36 anyos, may asawa, security guard at residente ng barangay Agustin, Santo Tomas. Nabatid nila Macaraig sa pamilya ng nasawi na nakipag-inuman pa ito sa kanilang bahay bago ito natagpuang patay at bumalik ng bahay, nagbihis at hindi sinabi sa asawa kung saan ito pupunta. Kaya't labis ang pagkabigla ng kanyang pamilya nang mabatid na ito ay patay na. May malaking sugat sa ulo ang biktima, tanda ng pinalo ng matigas na bagay na siya nitong ikinamatay. Ayon pa kay Macaraig ay sa ibang lugar ito pinaslang at itinapon lamang sa Villasis upang iligaw ang investigasyon. Tukoy na ng mga investigador ang mga huling nakainuman ng nasawi na ngayon ay sumasailalim sa masusing investigasyon. Mula sa Pangasinan, ako si Freddy Fajardo ng DZRH Network News Center, naglilingkod sa pagbabalita.